Oh, pila kayo rito.
Ilang ayuda. Ilan daw ayuda, ayuda. Ilang araw na walang ayuda.
Oo nga eh.
Yun.
Gutom na.
Gutom na inabot daw dito. Yo, what's up mga kabahay? Magandang umaga sa inyo lahat. Ah, nandito tayo ngayon sa Kasiglahan Village. Dito sa nalubog na subdivision. Grabe mga kabahay, nakikita nyo yung ano. Hindi yung putik. Kita ko sa mga kabahay. So yun mga kabahay, nakikita nyo. Grabe putik. So pupunta tayo dun sa pinakadulo. Grabe yung putik. Ano? Lagpas uh, bubong na dito yung tubig mga kabahay. Dito ng mga gamit sa labas kasi wala. Wala silang naisalba lahat. Lahat uh, lubog. Ganito, mga libro. So, lahat. So kailangan maglakad ka dito. Kailangan maglakad, maglakad ka dito mga kabahay. Ingat-ingat kasi maputik. Tapos baka may mga bubog pa. Dahan-dahan natin sa paglakad mga kabahay kasi mahirap. Yun. Grabe. Grabe dito nangyari. Parang dinaan ng dilubyo mga kabahay. Ayun, masabaw yung putik. Grabe dito nangyari. Dilubyo. Naalala ko, naalala ko mga kabahay nung tinamaan din kami ng ano, ng Ondoy doon sa Marikina. Matindi rin Marikina ngayon mga kabahay. Grabe rin. So yun, no? Grabe yung putik. Nakakapanglumo pa ganito makikita mga kabahay. Nakakapanglumo. So yun, no? Yung mga yan, no? Makikita nyo pa.
Grabe nangyari dito mga kabahay. So, marami nang dumadaing dito ng ano, tulong kasi ilang araw na walang tulong. Grabe. Grabe ito.
Oh, pila kayo rito.
Ilang ayuda. Ilan daw ayuda, ayuda. Ilang araw na walang ayuda.
Oo nga eh.
Yun.
Gutom na.
Gutom na inabot daw dito.
Oh, pila dito.
Uy. Sik. Ah. So yun po. Kaliwat kanan kasi nakaparada na ano, yung mga iba sira na yan. Kaya yung ano, hirap dumaan yung sasakyan. Grabe. Ang kunti-kunti na lang. Hirap pa ng daan tapos kaunti pa yung space. Kasi may mga gamit na galing sa loob na tinambak sa labas, yung lalong sumisikip. Sabit o sasabit. So yung motor natin, iniwan natin doon sa labas eh, kasi grabe. Putik. Uy. So mga kabahay, na paa na lang tayo. Tinanggal ko na tsinelas ko mga kabahay kasi mahirap. Madulas tapos maano pa yung ano. Uh, bumabaon yung tsinelas mo, mahirap lumakad. Ha. Kawawa yung mga tao dito. Ilang araw na yun, no? Pangatlong araw na pero grabe. Parang walang nagbago. Ayun yung mga kabayo. Grabe.
Hindi na nga. Pupunta si nanay niya, alangan ito. Ayun siya, oh!
Grabe nangyari. So dito mga kabayo talagang kailangan nila ng tulong. Humingi sila ng tulong dito kasi sa hanggang ngayon wala pa rin dumarating na tulong. Oh, grabe ito. Let's go. So yung mga kabayo, hindi tayo makadaan niya kasi malalim oh.
Oh, malalim masyado. Maputik. Tandaan natin kasi baka matinik. Kasi malalim dun, oh. Hindi natin mapuntahan yun sa pinakadulo kasi malalim yun. Pati yung ano sasakyan ng uh, military, oh, tumirik na. So, babalik tayo siguro. Hindi tayo makapunta doon sa dulo. So ito, ito, ito talagang nangailangan ng tulong dito mga kabahay. Wala, wala daw dumarating na tulong. Kailangan dito tulong. Putik, hindi makapasok. Pabalik tayo mga kabahay. Ay, putik, uh, checkpoint. Putik. Sige mga kabahay, babalik tayo. Kasi uh, malalim yung sa dulo. Wala nang daan dyan. Malalim dyan sa dulo. So wala nang daan dyan eh. So dandahan tayo dito kasi baka matinik tayo, matinik. Oh, grabe. Oh. Eh, pumas, pumasok pang taxi, eh, wala nang madaanan dyan. Did in yan dyan eh. Malalim pa doon sa pinakadulo. So grabe. Ito talaga yung ano, ah, nangailangan ng tulong mga ganito mga kabahay. Kailangan talaga nila tulong dito. Grabe. Lalim ng putik doon sa dulo, ang lalim. Yung kabayo. Eh, ang hirap pala maglakad. Din dito si Ulysses, Dilubyo. Ah, grabe. Sa bukas siguro baka makapunta rin tayo sa Marikina. Ayun, nahulog oh. Oh, madulas.
Palabas na tayo mga kabay. Kasi hindi rin tayo makapasok doon sa pinakamababa kasi ah, grabe, lalim ng putik. Hanggang tuhod. Oh, ito mga motor wala na. Nakalubog na, mga kotse nakalubog na.
Yan pala siya lang pala ang hindi makatawid.
Ay nako. Kawawa mga tao dito. Ay. Ito si nanay, kawawa rin to si nanay oh. Huwag lang tayo matinik.
Pati nga yung sa ano, sa upuan. Yung karton.
Ang saya-saya. Walang iyayang.
Grabing putik.
John!
Ang hirap, ang hirap ng sitwasyon talaga rito. So yung mga tao kasi dito wala na ibang malipatan naman, wala naman sila ibang ano eh. Kung ito kasi may mga kakayanan naman siguro eh, hindi lumipat na to sa mas magandang ano. Kaya yung iba nagtitiis lang talaga rito. Kung wala ka naman ibang malipatan, di magtiis ka lang talaga rito. Uy! Tulis. Sabaw yung putik. So underpin ko yan oh. Gagana pa yan ano. Pag ano sa akin dati, ano, ganyan, binilad ko lang eh. Buksan mo lang likod, tapos bilad mo. Dati kasi sa Tumana, nung binaha kami, ganyan din. Binuksan ko lang yung likod ng T V, tapos binilad ko ng mga siguro isang linggo. Oh. Ah. Ah. Uy. Ay ko. Tanga na, delikado. Parang matinik. <clears throat> So dito na tayo mga kabay sa bungad. Pinakabungad na to. Andun yung motor iniwan eh. Hanggang doon. Dito kasi do, medyo mababaw na dito, mga siguro pagkasabi mga lagpas tao. Doon talaga sa baba yung matindi.
Ay. Grabe. Si nanay kawawa. Kawawa ang sitwasyon. Kawawa. Yun, so mga kabayan, no. Ah, habang naglalakad tayo pabalik dun sa motor pa uwi. Talagang manglulumo ka sa nangyari dun sa loob. Kasi nadar- naranasan ko rin kasi yung dati. Kung gaano kahirap yung ganyan. So, bangon lang, bangon, Pilipino tayo. Kaya bangon lang, bangon. So, sa ngayon, mahirap pa yan kasi bagong-bago pa lang nangyari. Pero pag naka-survive na mo ulit, okay na. Wala naman silang choice. Yung ibang tao dito, walang choice na lumi- lumikas kung saan. Kasi wala nga silang kakayanan na. So hanggang dito na lang muna mga kabahay, no. Uwi na rin tayo. Ito. <laughs> Ang kapa. Sinilas ko, kailangan dalhin kasi madulas. So hanggang dito na lang muna mga kabahay. Salamat sa panonood. Kung kayo po ay handang tumulong dito sa Kasiglahan Village, no, dito sa Montalban, Rizal. Ah, huwag niyang ano, ah, pwede niyo akong kontakin, no, kung gusto niyo tumulong kasi ang hirap talaga ng sitwasyon dito. Makikita niyo mga kabahay sa sa video ko. So hanggang dito na lang hanggang dito lang mga kabahay. Salamat sa panonood. Saka God bless you lahat. Sana matulungan tong village na to. Kasi dapang-dapa sila ngayon mga kabahay, walang wala.